Hello, good morning guys. Good morning. Ayan na naman sa Tibet, magluluto na naman sa umagang ito. Ito ay aking hanap buhay simula ng year two thousand. Kaya ngayon, ako magsimula na naman. Ito yung Reyna ng Kusina, Ate Beth. Yan, huwag kayong makalimot sa aking YouTube channel. Paki-subscribe, shares, and likes. Bebeth Gabasa. Yan guys, mag-start na ako sa pagluluto. Simulan na natin. Ayan naman mga lulutuin ni Ate Beth. Kung ano-ano na lang, wala tayong baboy. Kasi alam nyo, galing ako, taga Mindanao ako, kaya bihira lang kayo magkaroon ng baboy dahil ang baboy sa amin ay ma hindi namin yan masyadong bit. Ayan, magsimula tayo. Ito na naman yung aking unahing lulutuin, flying fish. Ayan guys, yung mga flying fish na lumilipad sa karagatan. Ayan po ang ating lulutuin, paksiw. Ayan. Check ko na. Ayan. Ano? Ayan na guys, ha? Tapos na natin na hunugasan yung ating flying fish kanina. At saka nagkaroon tayo ngayon ng linaw kung paano natin gawin ang paraan yung ano, uh, flying fish na papaksiwin. Ito na po yung flying fish na ginawa ko. Andito na sa lalagyanan, isasalang na lang natin ito. Ito yun, mayroon siyang luya, sibuyas, siling green at uh, bitchin, magic sarap at konting salt. At saka konting uh, tubig at saka vinegar. Kaya guys, pagkatapos ito, isasalang na natin ito. Pagkatapos mamaya, ilapag natin at dadalhin natin dun sa tindahan, ha? Para mabenta siya. Okay guys, abangan nyo ang sunod na portion. Okay guys, ha, ang ating paksiw na flying fish, kumukulo-kulo. Ayan guys, ayan ay patapos na at maluluto na ng mga ilang minuto lang. Kaya mamaya, tunghayan ninyo ang finished product ng aking flying fish na paksiw. Hi! Ayan, naalala nyo kanina yung ating isdang uh, pinaksiw na flying fish. Ito na po yung finished product niya. Ayan guys. Ayan, ang sarap. Ayan guys, oh. Oh my God. Mmm, bango. <laughs> Kaya ayan, ibebenta na natin ito doon sa aking munting karinderya sa Block forty-six Covered Court. Ayan guys, huwag kalimot. Thank you very much for watching. Paki-subscribe ang aking YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you, thank you, thank you very much.